Kim Delos Santos, umalis sa showbiz dahil kay DinoGuevarra. Ibinahagi ni Kim Delos Santos, na kilala sa kanyang papel sa TGIS, na labis niyang namimiss ang mundo ng showbiz. Ipinahayag niya ang dahilan kung bakit siya umalis dito sa unang pagkakataon.
Galit ako sa kanya talaga, ang sama ng loob ko.
But?
But I am close with his wife.
Dating teen star na si Kim Delos Santos nagbahagi ng ilang detalye tungkol sa kanyang personal na buhay noon at ngayon, kabilang na ang hinggil sa nasirang relasyon nila ng dating asawa na si DinoGuevarra. Sa isang bihirang pagkakataon, nagpaunlak ng panayam ang dating aktres na si Kim Delos Santos sa YouTube channel na MU University.
Si Kim ay narito sa Pilipinas para sa isang proyekto at ito ay upang ipamahagi ang mga nakalap na donasyon mula sa mga kapwa Filipino sa Amerika. Ang mga nakalap na donasyon na umabot sa 1,500 packs na pagkain ay ipinamigay sa mga nasalanta ng Bagyong Carina.
Sa 5 araw na pananatili ni Kim sa bansa, naisingit niya ang pagbisita sa MU University upang magbahagi ng ilang detalye tungkol sa kanyang buhay noon at sa kasalukuyan.
Ayon kay Kim, siya umano ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang dialysis nurse at magsishift bilang psychiatric mental health practitioner matapos maipasa ang licensure examination nito lamang buwan ng Agosto taong 2024.
Sa nasabing panayam, inamin din ni Kim na ang tunay na dahilan kung bakit siya umalis ng bansa noon ay dahil sa hiwalayan nila ng dati niyang asawa na si DinoGuevarra. Kung matatandaan, 7 taong nagsama sina Dino at Kim matapos ikasal pero nauwi sa magulong hiwalayan ang kanilang relasyon na pinagpiestahan rin noon ng media.
Pag-amin ng dating aktres, masyado pa daw siyang in love noon kay Dino kaya upang makalimot kinailangan niyang umalis ng bansa upang makapag-move on.
I'm not gonna lie about it.
Ah.
He was really the main reason why I had to leave.
Reason. Oo.
Kasi I was sobrang in love.
Bakit? Oo.
Sa kasalukuyan, maayos na umano ang lahat sa pagitan nila ni Dino. Hindi sila nag-uusap ng dating asawa pero nakausap niya na umano ang present wife nito at siya mismo ang unang nag-reach out. Ayon kay Kim, isa ang asawa ni Dino sa mga nagbigay ng donasyon para sa ginawang fundraising na ipinaabot dito sa Pilipinas. Pagtatapat ni Kim, wala na siyang nararamdaman na anumang bitterness sa hiwalayang nangyari sa kanila ni Dino noon. Sa katunayan, malugod niya umanong tatanggapin kung sakaling may dumating na proyekto na maaari nilang pagsamahan kung may pagkakataon.